Ay di ngayong araw nga ho tayo ay magta-transfer ng piglets dito sa nursery area. Nasa thirty ulo po iyan yung ating itatransfer na yan. At kasabay ng pag-transfer natin mga katropa pigs, ito ay tinurukan na nga natin ng hog cholera sa age of thirty-five days. Dahil kailangan nga natin bigyan ng hog cholera yung ating mga piglets at kasama ito sa programa ng ating piggery, mabuti na nating ibigay agad para iisang stress na ang ating gagawin. At dito nga ay may isang batang makulit na lagi na lamang gusto ay magtulak ng kariton pag nakita niyang kami ay may karga. So kasabay nga ng pagtuturok natin ng hog cholera mga katropa pigs, dahil thirty heads ang ating matuturukan, ang ating pong ginamit na hog cholera ay fifty dose. So may natira tayong twenty. So ang ginawa po natin, dahil may natira nga tayo dito sa unang batch, doon na nga natin ibinigay sa first batch dahil may twenty heads kaming hindi nabigyan nung kami ay maghakot. So ganun lang po mga katropa pigs, papatamaan din po natin yung ating mga bakunang ginagamit dahil po kung itatapon naman po natin ay sayang din. So maghintay lang tayo ng ilang araw, tayo naman po ay makakapagturok din doon sa ibang batch. So lagi po nating tatandaan na napaka-importante po ng hog cholera dahil pag tinamaan ka rin po ng hog cholera, ito po ay talaga naman pong nakakamatay din ng ating mga alaga. So lagi po nating iingatan, lalong-lalo na yung pagbibigay ng bakuna. One needle, one pig, kagaya ng lagi kong sinasabi, para walang hawaan na mangyayari sa loob ng piggery. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa inyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung nagustuhan mo ang video na to guys, paki-share naman po para marami pa tayong katropa pigs na patulungan. Happy farming po. God bless us all. Bye-bye!